Magandang, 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, kasalukuyan kami nagbubutas. Bagsak kang lapida ka! Narito po ang binubutas. Si Kapatid Nagiro po ang may tangan ng maso. Mga kasama natin dito si kapatid na AJ, kapatid na Buboy, saka siyempre ang inyong lingkod, it's me, kapatid. Tara mga kapatid, samahan niyo kami magbutas.
Uy, nasa dyan.
Pasensya na po. Kami po eh napag-utusan lamang.
Wala po kaming kasalanan.
Hawakan mo camera, kapatid. At aking titirahin yan. Baka tirahin pa ng iba. Ay, teka,
Ito mo naman ko tsarima.
Ayan, por.
Hindi pa nakakaani. Nakatulog. Na gano'n eh.
Isa.
Umuwi kami, ano?
Sinali ko dyan yung sa ako. Yan, mag-upgrade. Itong punahin mo muna itong mga to. Kaya hindi na dami.
Unahin niyo muna yung lamok.
Puro ganyan. Unahin mo yan.
Maraming lamok.
Yan. Para madagdagan yung mga troops mo pa.
Marami pa kasi hindi dito. Marami pa hindi naglilinis, mga kapatid.
Tapos bili mo pa yung isa pa. Tatlo pa yung isa eh. Lahat i-upgrade mo. Para pa madagdagan pa yung troops mo. Si Gamit, nabuso mo nga. Lagi may upgrade na.
You've been placed in a league. Skeleton 1. Continue.
Skeleton 1, bagsak mo.
Ano parang muna yung
May buto po. Ito po. Lagay muna natin dito.
Dito kasi sa dami ko.
O, Gido.
Yan!
Nadali mo, Gida.
Sinasabi ko, nadali din. Batang bata. Bata nga ako, naman.
Ito pa, oh, sakto, nandito uli kayo.
Wala.
So, kahoy lang to.
Kahoy lang ito.
Siga.
Ay!
Yan o, baklasin nyo na, yero. 1985, bakit ganyan, bata?
Hindi, may ano. Eh, 2018, 2019.
Yung buto na yan, buto.
Ba't baliktad nyo sa lapida, no?
Mm-hmm.
Babuboy.
Durog-durog na.
No. May dragon ka na. Ha? May dragon ka na. Meron eh. Hindi ka pa nag-upgrade? Hindi pa. Inam pala ng atak na to. Mas maganda pala itong ano sa mga ano. Yung mga PA. Killer. Tataka muna sa raids para magkaroon ka nito yung red medal. Ano?
Ito po ang buto. Bata lang naman po ito. Pero may buto na nasa sako na itong matanda. Dito muna natin ilagay.
Atakin mo muna atakin yan para makakuha ka ng maraming ganon. Tapos kapag nakakuha ka na nun, pagtapos ng raid medal na yan, nakakuha mo na yung raid medal.
Ito lang po ang alam gawin niya, mga kapatid. Maglaro pag nagbubutas.
Hindi kaya. Ito na lang.
Bata lang din papasok dyan.
Bata din lang.
Na boy. Diba? Ay, yung buto na lang kukunin dito. May kukunin daw dito sa ilalim eh.
Ano, hindi ko alam. Ano ba tinuro sa hindi ko?
Yan daw eh. Buto lang kukunin. Saya sako daw. Hindi ko nga rin alam eh. Sasabi buto lang eh. Pang matanda pala sukat niya, no? Ano, pang bata lang din.
Pag matanda ang ilibing dito, sa gapan to.
Hindi, tanggalin na natin para sigurado, no?
Oo.
Pero hindi, mataas na yan eh.
Wizard Valley. Pupunta ka na.
Tanggalin na lang natin para sure. Atakihin mo yung builder sa bali, boy. Pinakamadali.
Hirap pala tong Wizard Valley, no?
Yung potion, lagi mo ibabagsak dito. Kasi mga bungo yan, nalabas. Kada mo nakamatay ng hero, dito na yun, nalabas. Nakakatake mo, bungkol. Mahirap yan kasi gawa nito mga ito, pag ano, tuloy-tuloy laglag, you know. Kapag dikit-dikit pa yung mga hero mo, ubos.
Tingnan natin ito. Baka makasagabal.
Tapos na. Talaga na yan eh, kapatid. Iyo, iyo.
Sama pala yun.
Yan, hagutin mo na yan.
Hindi pa nabunot yun.
Basagin mo na rin.
Puta gina yun.
Di
Kapraso na lang.
Ano ba yun? Dito nga matake ka bilang madali.
Mga kapatid, na-stocks.
Na, may ano ko din ako yung
Okay na po mga kapatid.
Alin kaya yung kukunin dyan?
Diyan nga daw, isa.
Hanggang dito na lamang po. Huwag niyo kalilimutan mag-subscribe at mag-like. Mag-share din po. At pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat po.